Aba, <laughs> galing. Nasa loob po ni Bossing. <laughs> Galing naman.
Oo.
<clears throat> Napakataas na yan eh. Iyo, galing naman ni Bossing. <laughs> Pinahanga mo ako dun ah.
Oo, matagal na.
<laughs> Matagal na. Tayo po ay magtitinola. Ito ang pwedeng ilahok ah, Bossing. Hello po, good morning po sa inyong lahat. Bali ngayon po ay magpapatrabaho po tayo dito sa aming bahay. Yun pong mga panara ng pintuan ay atin pong pababarnisan. Nung nakaraang araw po, ito po yung ating pinabarnisan. Itong sa kusina. Maganda na po. Natanggal po yung kanyang pikas. Dati po ay nauulanan dito. Ay parang nagkaroon dito ng pikas. Ay ngayon po yung ah, hindi na halata yung pikas. Gumanda na rin po. Ganito rin po yung ipapagawa natin sa taas. Doon sa kwarto po ng mga bata. Bali, ang magtatrabaho po nito ay yung kamag-anak po ni Bossing, tiyuhin po niya. Si Kuya po ay, ano nga pong pangalan ninyo, Kuya? Ate Yu.
Kuya Arsin.
Kuya R C at Ate Heidi.
Sila po ay kamag-anak ni Tatay Bianan. Si Kuya R C.
Magbabarnis po kami ngayon.
Atin pong ipapa barnisan na itong ating mga pintuan.
May ilaw dito, ano?
Yan po, bali tatlo po yan.
Okay.
Saka yung pa po ah.
Kung yung kuya na ito, nasa mamasiyahan ko. Kami po yung maglilihamon.
Lilihahin muna po han eh.
Hmm.
Bubukas ko muna po itong bintana para magkahangin. Sinasarado po namin at kapag ka umuulan ay umaampilyas. Ayan, oh, sarap ng hangin. Talo ka na po dito sa ano ah, sa palayan. Ito pong ka na ate Huyang palayan ay tinatalo ka na rin. Sila pong mag-asawa ay tulong na. Tulong sa trabaho. Ay pagkatapos po na yung pinto at maganda po ang panahon. Kapag ka po mainit. Ay yung punta sa akin na rin ipapa water oho.
Waterproofing.
Nilulumot na po yung ibabaw.
Hmm.
Balik na may dala tayong grinder, ano?
Pati po yung kay Milot na panara ng pintuan ay ipapapinturahan na rin po natin. Papabarnisan. Yan po ang before. Papakita po natin ang before and after. Tayo muna po ay magpapakuha ng papaya. Tayo po ay magluluto ng tinola. Umaambon-ambon po. Kala ko po ay tag-init na. Ay bayan po't maulan na naman. Si Bossing po ay dito kukuha sa likod ng bahay. Kala ko lang ay lalaki. Han, yung pala ay mamumunga. Matataas naman, Bossing. Ah, may panungkit naman pala. Ho, parang mahihinog na yung sa ibaba ah. Bandang taas na lang ang iyong kuhain. Dito po kami nanghihingi ng papaya aka na tatay. May tanim po sila dito sa likod. Matatayog.
Ito pala yung mga butos-butos ang butos-butos pala ang puno na ito.
Matataas po ang ano ah.
Ano? Gina?
Sige. Aba, <laughs> galing. <coughs> Nasa lupo ni Bossing. <laughs> Galing naman.
Oo.
<coughs> Napakataas na yan eh. Pati na nga sa mid na. Ay, ay, ay! <laughs> Dalawa, ang maliit. Kakapansa. Iyan, nasasalo ni Bossing.
Tama na yun.
Isa pa.
Isa pa.
Oo. Mataas po. Ah. Iyo, galing naman ni Bossing. <laughs> Pinahanga mo ako dun ah.
Oo, matagal na.
<laughs> Matagal na. Tayo po ay magtitinola. Ito ang pwedeng ilahok ah, Bossing, sa tinola.
Oo, eh.
<laughs> Kala ko pwede yan ay. Ayan, tinolang manok with papaya. Papayang Tagalog. Pero hindi po yun ang ititinola ha. Ito na po yung ating mga papaya na kinuha po ni Bossing. Yun pong ating manok na lulutuin ay akin na pong sinasangkot siya.
Aakyat muna po tayo sa taas habang tayo ay nagsasangkutsa. Makinis na po yung mga pintuan. Nalinis na. Tayo lang po bumawalis ng kaunti.
Mm-hmm.
Para mabawasan ang alikabok.
Ang daming pinagbuhusan pa ako. Mga pinagpakuan. Atin mo naman mga silya. Mga butas.
Ako po aakyat muna dito sa aming rooftop. Tagal-tagal na rin ako dito hindi nakakaakyat. Maulan po ngayon kaya oh ha. Basa po itong flooring. Na-stuck po ang tubig dito ah. Kapag ka po gumanda ang panahon at uminit, kapag sumikat po ang araw ay ipapalinis po natin itong rooftop natin. At ito po ay ating ipapa-waterproofing doon din po sa tiyuhin ni Bossing. Doon po sa nagbabarnis po ng ating ng ating ano ang mga pintuan. At uha po ah. Na-stuck po ang tubig dito ah, sa may tapat po ng kwarto ni Nini. Kaya nga po nagkakaroon ng tulo. Ang ganda po ng view dito sa taas. Ah, ah. Tapos nag-uumpisa na rin pong magpatanim uli ng palay dito ah. May mga nagtatalok na po. Mm.
Maganda na po rito kapag ka nabubungan. No? Sigurado akong lagi ditong tatambay yung mga anak ko. Ngayon po binabawalan ko na silang umakyat at gawa nga po ng delikado at wala nga pong harang, baka po madulas. Pero ngayon naman pong susunod na taon ay ito po'y uh, pinagpaplano, pinagpaplanuhan na namin, tsaka pinag-iipunan na po namin yung pampabubong. Kaya sana po ay loobin ng ating Panginoon Diyos na ito po ay ma mapabubungan na po natin. Talagang siguradong dito tatambay ang mga bisita kapag ka po meron dumating. Team Hitik, mga kapatid ko. Sarap ditong magbanding, gawa po ng maganda ang view. Saka maginhawa po rito. Lagpasan ng hangin. Ito po ay pabububungan na natin next year. Bago pa po mag, mag-aral si Idro ng college. Gawa po ng pag-college na si Idro. Sa susunod na taon ay si Kim naman. Dalawa po yung magiging college natin ay magastos na. Ay bago pa po sila mag-college ay ito po ay atin ang ipapatrabaho. Unti-unti lang po. Nag-iipon-ipon pa lang muna tayo ng ating budget. Tayo muna po ulit ay bumaba. At yun po ang ating niluluto ay yung ating sinasangkot sa atin na muna pong titingnan. Ayan po si Milot at siya nang naghihiwa ng mga rekado. Bawang, sibuyas at luya.
Hello po. Saan ko siya na po yun, Mama?
Ay gigisa ko na.
Ang tita Talyang, dito sa dahil.
Merienda muna po sila. Kape at saka may tinapay at suman. Ito na po yung karne na ating sinangkutsa. Ito po yung ating nagigisahin. Tanggalin muna natin sa kawali. Ito na po yung ating kapaya. Nabalatan na at binabaluktot na po ni Bossing. Bali ito po ay uh, pahaba ang hiwa. Tayo po ay magigisa na ng bawang, sibuyas at luya. At tayo po ay magluluto na ng tinola. Ayan po ang ating manok. Akin muna pong papupula-pulahin. Pag yung namumula-mula na, ay saka po natin ilalagay ang gulay. Para, ito po yung maraming luya. Para tanggal lang siya. Gaya po nito. Medyo namumula-mula na po.
Idagdag na rin po natin itong ating mga papaya. Meron din po tayo ditong dahon ng sili, saka po ng dahon ng malunggay. Mamaya lang po natin yan ilalagay.
Bumaba ka, bumaba ka.
A few minutes later.
Ayan guys, at ilalagay na rin po natin ang ating mga gulay. Yung talbos ng sili at saka po dahon ng malunggay. Wow, talaga namang. Sabaw pa lang na ay ulam na.
And the reason what is
Ano, meron na pong ikinuhan dito?
Oh, nag-sealer na kami. Nakapagsanding tagal, sealer.
Ano po yung unang inilagay diyan?
Sanding sealer. Sealer.
Mm.
Sealer, tapos nagmasilya ka na. Ngayon, lilihahin niyan.
Ah, lilihahin po uli pagkatapos?
Okay, lilihahin ko ulit. Para para kuminis siya. Gumaspang siya ng masilya. Eh. Natigas yung balahibo ng kahoy pag nasisila, natayo.
Mm-hmm.
Dito gagas pa, lilihahin ulit para maupod ulit yung ano. O lihahin mo na yan para magbitaw sa kabila. Papakita ko kay ate dito yung pagsisilar natin sa kabila. Nakala din brush niyan.
Ito nga, wala pa sa kabila eh.
Ay, ay, gamit mo. O sige, dito na ako sa
Gumawa dito ng ano, lagayan.
Ito yung gamit natin, lacquer sanding sealer.
Yan ka mo, mga gamit.
Ayan po yung unang inilagay.
Ito ating sisilar ngayon.
Bossing, painaano mo na yung iyong T V at tayo kakain na. Adyaw, ikaw, tara na. Sabay-sabay na tayo.
Sampay ko lang.
Mga tiyo'y tinawag ko ay mamaya na daw sila at busog pa. Kapapagmerienda laang. Mamaya daw sila. Kain na po tayo.
Kain na. Kaya.
At magutom na. Si Dustin, tulog ko.
Para bilang gusto ko. Busing kinuha mo naman lahat yung kutsara dito sa patis. Hmm, kumain na kayo.
Wala dyan, ha?
Saan galing kay Milot na kidyat na kay may kidyat yun?
Awan. Anong hingi? Lagyan sausawan ah. Patis. Mayroon pa po kami ditong pritong ano ah. Okay na.
Saan mo? Sino?
Alin ito ah.
At lang ako hindi ah.
Kapit eh.
Huwag mo lagyan ng sabot, mahirap pag...
Mahirap pagkain.
Mm.
Kaya nga sabi ko mayroon ganyan na para pag gusto mo humigop.
Ano naman siya?
Oh, para pag gusto mo humigop.
Olivia mo.
Si Milot po ay nauna nang kumain kanina. Nung pagkaluto ko eh, nakaabang na. Mm. Parang mahirap magkamay kapag masabaw na ang ulam. Kutsarita na ako. Umaamoy na niya po. Ano? Amoy hanggang dito sa ibabaw.
Parang kulang nga.
Pero yun lang naman yung yung unang coating. Mamaya pag nilagyan na yung ano, hindi na na yun.
Kulang nga ang papaya mo.
Oo nga. Kanina po ay umulan. Kaninang umaga. Ay may gipot ngayon ay oh, ah, maganda na uli ang panahon. Sana po ito'y tuloy-tuloy na. Para makapagpa-waterproofing na rin po ako sa taas. Gising na si Dalton. Kakain na rin.
Hmm. Ulam. Kaya kang ulam, baby. Ikaw kain ka nito ha. Kaya. Hmm. Ha? Yan.
May kanin pa po kami sa kaldero.
Mm.
Marami akong sinaing.
Mm.
Nagkuha ka tubig.
Nagkuha ng tubig, dito na ikaw muna.
Lagi na init.
Ano yan?
Sana tuloy-tuloy na iyan.
Ano? Kaya nga.
Para maipaano ko na yung aming bubungan.
Ako na yun. Ano tayo ito? Ubusin ko na ako.
The next day.
Akyat po ulit tayo sa taas. At yun daw pong isang pintuan, yung kay Kim ay nalagyan na daw po ng pakintab. Tapos na daw po iyan. Wow! Maganda na nga po. Makintab na. Yan po yung finished product na. Tapos yung kwarto po ni Idro, saka po ni Milot, ay tapos na rin po. Yung pakintab na lang po, han eh. Ang kulang.
Buli na lang kamo ng dala.
Ayan po yung pintuan po ni Idro. Yan. Ito naman po yung kay Milot. Tapos na rin, pero pakikintabin pa po ito. Kulang pa sa pakintab. Pasok nga tayo. Yan, wow, maganda na rin po. Lalo po kapag ka na lagyan iyan ng pakintab. Maganda na lalo. Yan, wow. Ito po yung kay Kimo, ha. Maganda na. Ibang-iba na. Kaysa dun sa dati.
Iba ka na nga.
<laughs> Yung po mga pintuan ulit namin dun sa baba, ay atin na rin po ay pinapaayos pa. Sa mismong harap. Bababa na po tayo. Yun pong pintuan doon ah, sa harap. Paparetouch po natin. Ayan po at nililinis na rin po ni ate. Papalagyan din po natin yan ng pakintab para mas lalo pong gumanda. Pati po yung pintuan doon ah, sa kwarto namin. Papaayos na rin po natin ayun, papabarnisan na. Ayan guys, at tapos na po. Maganda na po. Oh, ay, ay, kikintab.
Nabuhay po ang kulay, honey.
Oo, maganda. Nabuhay ang kulay ng ating pinto.
Kanina po, mama, nung umakyat si Tita Jo at si Dustin, ay napawaw si Dustin, sabi mo.
Ah.
Ganda.
<laughs> Alam na ni Dustin, honey.
Napawaw siya.
Napawaw.
Wow! Sabi, wow.
Wow, ay maganda nga naman. Oh, po.
Ay, yung sa baba po yan, ay matatapos na din na yung mga kwarto.
Oo.
Oh. Ayun yung kay Ate Aya, oh. May barnis din kasama itong mga pintuan niya. Ganyan din ng ano, ayan, oh.
Patingin nga po.
Ayan po at merienda time muna. At saka kaunting ano po, tagay, pampatakbo daw ng dugo. Oh.
Pampatakbo ng dugo.
Tapos na po silang magbarnis ng mga pinto. Bukas naman po ay itong ating sala set. Ang ating papabarnisan para mag, mas magmukhang bago.
Salasig. Bumalik sa dati. Sa Pasko ay maganda ang
Ayan na po yung ating mga sala set. Binabarnisan na po para magmukhang bago. Ito po yung mahabang bangko. Okay na rin po ito. Mukha na po uling bago nung nabarnisan. Kintab na po. Wow. Ito pong ating sala set ay magto twenty years na po ito. Ang kulay po niya ay kapartner na nitong ating mga panara po sa pinto. Ayan po at bali nabarnisan na yung lahat po ng ating mga pintuan, pati po yung ating sala set na matagal na, antik na. Yun po ay magto twenty years na nga, ay nabarnisan na rin po. At i-update ko na lang po kayo sa susunod kapag ka po magpapa-waterproofing na po tayo dun sa taas. Ayan, at maraming maraming salamat po sa lahat po ng aming mga subscribers, viewers, sil- silent viewers, sa lahat po ng aming mga supporters, sponsors. Maraming maraming salamat po. At sa lahat po ng mga hindi nag-i-skip ng ads, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Yun po ay talagang napakalaking tulong po sa amin. Ayan, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!